Hi, another day, another workout. Gaya nga ng sabi ko nung last vlog, hindi ako laging nasa kondisyon. Katulad nito ngayong weekend workout, medyo lightweight lang yung workout natin kasi hindi kondisyon yung katawan ko. Medyo nanglalambot yung pakiramdam ko dito at parang nanglalamig ako. Tara, samahan niyo ako tapusin ang full body workout ko ngayong weekend. Natural lang siguro to pagka medyo busy ka sa ginagawa mo sa bahay at stress ka. Kaya tara, samahan niyo ako sa day 56 ng daily vlog ko. Alam niyo ba mga kabilog, ang pag-workout ng araw-araw ay hindi madali. Lalo na kung wala kang mga supportive vitamins. Napaka-importante yan bago ka mag-workout. Dapat tinitake mo na yung mga multivitamins na i-required sa'yo. Pagdating ng workout, hindi ka tamarin or manghina. Ngayon, ano ba yung mga tinitake kong vitamins? So, meron akong magnesium, zinc, vitamin C, at creatine. Pagdating naman sa pagkain, binago lang naman ni coach yung first meal ko. Required lang niya dapat meron tayong vegetable sa first meal at protein. At syempre, bago matulog sa gabi, huwag ko daw kalimutan uminom ng almond milk. Lahat naman yan ay nagkaroon na rin ng resulta. Hindi man ako nagmamadali pero nagbabawas na talaga yung timbang ko. Actually, galing ako sa 121.5 kilo and now yung timbang ko ngayon is nasa 112 to 112.5. Actually, hindi ko pa kasi makuha yung tamang timbang. Kasi every morning ako magpa-flush out ng mga kinain ko. At doon mo lang matatama yung timbang mo sa umaga. At every week kasi ako tinitimbangan ni coach every Wednesday. In 1 week, nagbabawas ako ng almost 1 kilo. Kasi parang nasa 0.90 something yung lumalabas doon sa weighing scale. Almost 1 kilo na rin, not bad. In 2.5 months. Kumbaga may resulta talaga. At dito sa last part ng video, kasi dahil last day na ni coach at last session na namin to, nag-request na rin ako ng cool down para ma-relax tong muscle ko kasi meron pa kaming basketball mamaya at mapapalaban na naman tayo ng matindi doon. Importante to every weekend bago ka magpahinga ng Sunday. Baga malilesen yung mga pain na nararamdaman mo after workout. After nito, nagpasalamat muna ako kay coach sa lahat ng mga tinuro niya sa akin at mga shinare. Kasi kung wala siya, hindi ko matutunan yung mga bagay na alam ko na ngayon. At dito, humabol ako ng basketball, mga mag 9:30 na kasi to, dun sa tryout namin na darating na liga. Hanggang dito na lang mga kabilog, kita-kits na lang sa next daily vlog natin. Peace out! Bye-bye!